Kumusta naman tayo dyan? Magandang umaga! Yahoo! So, ngayon, Friday ay dito naman tayo nakasign ngayon, isang araw. Ang gagawin natin ngayon ay, ayan, ibilad muna natin dito sa arawan. Alam ko na mahirap maano to. First time ko kasi maglaba ng ano eh, ng sapatos na ganyan. Mga Nike, Nike, Jordan. So yun guys, at bilid lang natin. Dahil wala pa naman tayong ano, wala pa naman yung oras natin. Ay ipaikot ko muna yung ano, nilabhan ko kahapon sa dryer. Bali ano ngayon guys, na 8:30 pa lang naman ng umaga, eh alas 9 yung pasok natin. So yan, samahan niyo ako at ano tayo, dryer lang natin. Buti na lang maaraw. Talagang ano na yata ngayon, maaga yata yung matapos yung winter. <laughs> So ito, ikot lang natin. Ayan. Wala naman laman tong washing machine. So yun guys, at magtatrabaho na tayo. Ready na natin yung mga gamit. So yun na nga guys, at ang gagawin natin today ay mag-ano muna tayo, magtabas ulit, dating gawi. So samahan nyo ako at magtatabas tayo dito sa paligid. Ito bali natapos ko na to kahapon banda dyan. <clears throat> So kumbaga parang ano ko nandito eh, parang general cleaning ulit. Kasi almost 1 month ako na hindi nakapag gumalaw dito na ano, na nagtrabaho ba, ibig sabihin naglinis. Kasi puro doon ako sa taas, at least kahit papaano eh natapos namin. Ayan, ito. Diyan, di na natapos. So kunin lang natin yung ano, kunin lang natin yung ating machine. Diba? Kumusta na kayo dyan guys? At salamat nga pala sa mga taga-subaybay at taga nanatiling nandyan sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Kaya nandito na yung ating mga machine at magsusot na naman tayo ng gear protection. Ayan. Susot lang tayo ng bota.
So, yun guys. At malapit ang eleksyon dito sa Taiwan, bukas ata sa 13. Pero sa ano guys, magpapalit na ng presidente, so yung vlog natin to baka ano natin ipalabas baka next day. Kasi edit pa natin. Eh minsan walang time mag-edit. So yon guys. <laughs> Ay, shoot na natin. Nakasuot na tayo ng bota. Tinanggal ko yung warmer ko kasi wala pa akong ginagawa. Pinagpapawisan na ako. So yon. Ito naman yung ating palda. Magsusot muna tayo ng palda. Magsuot tayo ng ano, ganito, apron, palda, para ano, iwas yung mga talsik ng ano, para hindi masyadong madumi dun sa mga ano natin paa. Sana nga ano guys, matapos ko ngayong araw yung tabas lang. Dito na lang naman na kalahati. Tapos pag natapos, mag-trim tayo ng ano, yellow tops. Tsaka para sa Lunes or sa Lunes kasi di ko bukas ay mag-ano na lang tayo, blower, blower. Tapos mag-ano pa tayo ng mga ano, meron pa tayong ano dyan gagawin sa loob yung mga lamesa. So yan guys. Cheese. Balik muna tayo ng plate. Baka dito na tayo mag-umpisa. Kasi medyo ano na, mahaba-haba na. Bagay, kalahating araw lang to. Tatapos na natin. So yan guys, mga ano niya dito. Mga ano lang. Ayun. So yan. Samahan niyo ako guys.
Tapos na tayo dito sa area na to guys. So lipat tayo doon sa bandang taas konti. At malapit-lapit na. Nasa 50% na, 60% na guys. So mamaya ay blower blower na lang siguro tayo o mag ano ito. Pwede. Blower blower. So I'm back. Kumusta kayo dyan? At time check is 10:22. So oras na para mag break time. So samahan nyo ako guys at si 7-Eleven tayo dahil patuyaw na, gutom na. So natapos naman natin dito sa area na to. Ayan, dito hanggang dun sa baba. Bali i-blower muna natin para kasi pag naulanan o nabasa yung mga dahon-dahon eh mahirap na i-blower guys. Mas matagal, kaya mas maganda pag ganyang tuyo, mas mabilis matapos. So samahan niyo ako guys. Ano tayo? Dalhin natin si Lucky Blue. Sakay tayo ng bisikleta papuntang 7-Eleven. Kaya ito, kunin muna natin si Lucky Blue guys. Ayan. Namiss ko kasi siya. So tara, iayos lang natin tong camera. Ito na. Bike na tayo. Woohoo! Ah, diba? So wait lang. Punta lang tayo dito sa bahay. Kukuha lang tayo ng ano, pambili. Yes!
Let's go guys! Bike tayo! Yahoo! Grabe! Woo! Sarap! First time! Sa 20, first time 2024 magbike dito, going to 7-Eleven. Ayan na. Paahon na to. Ayan na, wala nang power si Mek. Ayan na. Ayan. Primera mo na, Mike. Sarap magbike. Diba? Hello guys. Dito tayo. Medyo against the liwanag. Malapit na tayo dito 7-Eleven. Oh, sarap. Ayan o. Hindi ako nakikita kasi maliwanag. Maliwanag na nga. Hindi pa rin ako nakikita. Ano ba yan? Ang itim mo na kasi, Mek. Ayan o. Ayaw pa rin. Kahit wala nang araw. Ooh. Malapit na tayo guys. 7-Eleven na. Ooh. Sa wakas, 2024. Nakarating din tayo. Ayan. Shout out sa mga nagbabike ngayon. Lalo na kay Sir Ian Howe. Okay. So, yan guys. At kunin lang natin yung camera. Grabe yung hingal natin doon. Ah. Nabigla tayo doon.
Hello.
Kaya, hindi ko alam kung ano yung bibili natin kainin. So, hanap muna tayo dito. Dahil mamayang tanghali, hindi natin kakain. Diet, diet time ba? Gusto ko yata yung ano, wala nang spag. Spagpag. Wala. Wala nga. Oh. Yun lang. Ito na lang. Tsaka, ano, favorite. Pang diet. Pang diet daw. Oh, wag na. Wag na tayo magsaging. Tsaka ano na lang. Coffee latte. Tsaka tinapay. Lamon.
Yeah, yun. So yun guys, pila muna tayo. Kala ko nalaglag yung pera natin.
147
Oh, 147 na yun. Iga kape macchiato. Si ano, si Lucky Blue. Pero gusto ko sana yung pangalan niyan is Gian. Di ba? Ayan. Kasi may ano tayo. May pabili rin si guard na kape. Kaya di ba? Pogi ng aking Lucky Blue. Tamang-tama pag uwi ko. Sisit up natin sa Pinas para makalayo-layo tayo. Pero okay na yan sa ganyang ano niya. Diba? Wala ka nang dapat i-upgrade yan. Ito, mainit-init pa. Diba? Oh, yan guys, dito lang po tayo at kain muna tayo. So yun guys, at uwi na tayo. At tara, eh kasi ano na to. Tawag nito. Ay!
Open the gate, please. Ayan na, dito na tayo sa bahay.